Okay, ready na si Rara? Okay, tayo'y magbabasa ng isang uh, maikling kwento o mga pangungusap. Okay? Okay, read.
Sa misa.
Very good. Louder.
I I sa ang misa.
Very good. Next.
Sa sa ma mi.
Ulit.
Sa sa ma. Sa misa. Se se se.
C.
Si sa.
Very good. Next.
Sa se si mi mi.
Okay, again.
Sa si mi mi sa.
C.
Sa misa.
One. Isa-isa lang.
Sa sa ma.
Sa. Ayon. Again.
Ma sa sa ma.
Okay.
Sa misa.
Very good. Next.
I sa ma.
Okay.
Sa misa. Sa I
Oh. C.
A T
Ulit. A.
A C M A M Mi C A Mi.
Hmm. Hmm. Okay. A. Mi. Okay. C. Very good.